So ayan, paano po ngayon yan, mga Bokatribs? Alam niyo po ba mga Bokatribs, na ito pong si uh, dating gobernador ng Ilocos na si Governor Chavit Singson, ngayon po ay nahaharap sa isang uh, kaso na ifinile laban po sa kanya nito pong mga magsasaka ah, nang dyan po sa lugar na kung saan siya po ay nagsilbi bilang mayor. Ha? At ang kaso po na, in, na ifinile po laban sa kanya ay di umano po ay tungkol po doon sa overpricing na lupa na binili po ha, ng pamahalaan. Ha? At di umano'y kasabwat po ang konseho. Ngayon, isa po ng mga abogado na senior attorney ang nag-file at namuno po para sampahan ng demanda itong si uh, dating uh, Ilocos Governor Chavit Singson. <laughs> Yan ngayon na sinasabi ko. Yan po ang sinasabi ko. Kung kayo ay magsasalita ng isang bagay laban sa inyong kapwa, eh sabi nga po natin, eh siguraduhin nyo po na kayo po ay wala. Sapagkat kung kayo po ay magsasalita ng anuman pong bagay laban po sa inyong kapwa, samantalang kayo man po ay meron din, ha? Eh, babalik po sa inyo, ayan. Kahit po anong gawin ninyo, babalik po yan sa inyo. Sapagkat wala po, ho, tatandaan nyo po itong aking sasabihin. Wala pong bola ang ibinato, ha, sa dingding na hindi bumalik at tumalbog doon sa nagbato. Kaya tatandaan po ninyo mga Bokatribs, anuman po ang bagay na meron din po sa inyo, ay huwag na huwag po ninyong ibabato sa inyong kapwa, sapagkat yan po ay babalik at babalik sa inyo sa ayaw po ninyo at sa gusto. At ganyan po ang nangyari dito po kay uh, dating Governor Chavit Singson. Sa kabila po ng kanyang kaiimik, kaiimik, kung ano-ano po ang mga salitang ibinabato po niya laban po kay Pangulong Bongbong Marcos, na di umano po si Pangulong Bongbong Marcos ay ganito, na di umano po si Pangulong Bongbong Marcos ay ganare. Lagi po niyang idinidiin yung pong salitang pagnanakaw at involved sa korupsyon. Eh, kamukat-mukat nyo eh. Yung pala po ay siya po ay mayroon din pong anomalya. Siya rin po mismo ay mayroon din pong usapin laban po sa kanya na may kinalaman din po sa korupsyon. At ano po ba ang wikang korupsyon? Hindi po ba't ito'y pagnanakaw? So ngayon, Binalikan po siya ng kanyang mga salita. At ngayon, mga Bokatribs, siya po mismo ay namumroblema na. Bakit kanyo namumroblema? Eh, papaano po niya ngayong sasagutin? Yun pong mga akusasyon laban sa kanya, gayong ito po ay may patunay at may taong bayan po na mismong siya mismo ang dating nakakasakop, eh mga nag-aaklas po laban sa kanya. Dahil po sa itong si uh, dating Governor Chavit Singson na naging mayor din po. Eh, nako, ito pala naman po, eh, isa rin pong uh, uh, ayon po doon sa kanyang mga mamamayan, eh isa rin pong mahusay pagdating po sa pagmamalinis. Ang may sabi po niya na ang kanyang mga mamamayan at hindi po tayo. Mahusay din po ito pagdating po sa pagmamalinis. Kanya, para po sa inyo mga Bokatribs, bago po ako mapalaot, panoorin po ninyo ang balitang ito nang higit po ninyong maunawaan at maintindihan ang akin pong sinasabi. Panoorin niyo po ito mga Bokatribs.
Naghain ng reklamong plunder at graft ang mga magsasaka mula sa Narvacan, Ilocos Sur sa Office of the Ombudsman. Ito'y kaugnay sa illegal na pag-okupa umano sa lupain sa Sulvec, Narvacan, na kilala ngayon bilang Santorini na isa ngayong resort. Nangyari umano ang illegal at overpriced na bentahan noon. Ang si Singson pa ang mayor ng Narvacan. Maliban kay Singson, kasama rin inireklamo sina Robert Dean Bombers, dating General Manager at Chief Executive Officer ng Philippine Tourism Authority o P T A, Luz Beminda Ramos, Manager ng Narvacan Tourism Lodge at Caretaker ng Santorini, at Rosemary Hornacion, Provincial Environmental and Natural Resources o PENRO Ilocos Sur, dating Vice Mayor at dating mga miyembro ng Konseho ng Narvacan. Sa reklamo na inihain ni Attorney Estelita Cordero, Legal Counsel ng Warrior Team Narvacan, nagsabuatan naman ng mga respondent at tilok munisipalidad ng Narvacan sa pagbebenta ng ninety-nine thousand nine hundred seventy-four square meter na lupain. Overpriced, overpriced din naman ang pagbebenta sa lupain na aabot sa one hundred forty-nine million pesos. Ang totoong halaga nito ay nasa forty-nine million pesos batay sa zonal value. Batay sa reklamo, si Singson umano ang nagpasimula at nagnegosasyon sa pagbili sa lupain habang kasabwat naman ang konseho. Kasunod nito, hiniling ng mga complainants na ipawalang bisa ang bentahan ng lupain at gibain ang mga estruktura sa resort.
So ayan mga Bokatribs, ngayong napanood nyo po ang uh, akusasyon laban po sa kanya, ang kaso na i-final sa ombudsman laban po sa kanya, ngayon po ay naka-file na at siya po ngayon ay mananagutan doon po sa mga taong dati po niyang pinaglilingkuran, doon po sa mga tao na dati po niyang mga uh, constituent. O, yun po mismo ang nag-file ng demanda laban sa kanya. Siyempre po sa tulong po ni Senior Attorney. Ayan, hindi po natin babanggitin ang pangalan ni Senior Attorney at hindi po tayo babanggit ng mga pangalang involved sapagkat ito po ay nakafile na po sa Ombudsman. Eh, hindi po tama ng isa pong usapin na naka-file na po sa alinman pong korte ay uh, pangunahan po natin. Sapagkat sabi nga po natin, yun po mga pangalang nabanggit doon po sa i-final na kaso ni uh, Senior Attorney ay uh, may, ma- may mga prebasiya po at mayroon pong kanya-kanyang karapatan at magpahanggang sa hindi pa po napapatunayan ay mga inosente pa rin. Ayan, kanya po, ang po pwede lamang po nating banggitin at ang akin lamang po binabanggit ay ang pangalan po ni uh, dating uh, Governor Chavit Singson sapagkat siya po mismo ang uh, pinaka, kumbaga po, siya po mismo ang pinakalaman at buod po nito pong demandang ito na ipinagkaloob po ng mga magsasaka na dati po niyang nasasakupan na kung saan ay bumili po ng maanumalyang mataas na presyo samantalang iba po naman ang aktwal na price po nito. Kanya po hinihiling ngayon ng mga magsasakang ito na kung maaari daw po ay uh, paguhuin po yun pong istruktura, uh, istruktura na nakalagay po doon at isauli po ito sa pamahalaang bayan po ng nasabing lugar. Kanya yan po, uulitin ko lamang po, bago ka po magsalita ng anuman pong laban sa iyong kapwa, siguraduhin mo muna na ang iyong sarili ay totoong malinis. Manalamin ka muna bago mo sabihing masama ang iyong kapwa. Dahil baka hindi mo alam, puna ka ng puna sa iyong kapwa na siya ay masama, eh higit ka pala namang mas masama sa kanya.